Hi guys! Welcome back sa akoang channel. Mga people of the world, mga kabisdak, mga kabigs, mga kators. Hello everyone. It's a Sunday today, September seventeenth. It's the birthday of my eldest son. Today really is the official birthday of my son. Hala, magluto dito tagpansit. Uy,
Ano lang
abot na lang kung naapatay time.
Abot na lang ka.
Mm. So, today good guys, ang official birthday ni Kuya. So, to Kuya, who is currently sleeping pa, happy, happy birthday, anak!
Happy birthday!
Again. So, sayo kay mi nang-greet ako ganinang alas dose, guys. Actually, nag-send ako greetings ni Kuya because I know he was still working last night. And then, ganina, ninaog ko mga around eight or nine, naa na siya sa ubos, natulog yapon siya, guys. So, we greeted him on his thirtieth birthday today. So, mulakaw mi ni Daddy karon, guys, because I wanted to uh, visit the ukay-ukay dito sa Lapu-Lapu, guys. Tanaw na ko unsay dagway dito. And then, of course, maghapit na lang pumig pangarbon. Mamalit mi og mga gamay lang gud nga mga lamas na, no?
Tanon.
O tanon. And then Ninya requested for kung naay broccoli, but I doubt kung naa. So I'm just wearing this pink top, guys, from Best of New York sa akong tita. As in, luma-luma na gyud kay siyang color, guys, but I paired it with the blue jeans because manimba mi ni Daddy. Mahapit mo mig simbahan, maybe adto na lang sa Lapu-Lapu or some, somewhere, that no?
Ano sa Milagrosa.
Oh, sa Milagrosa, sa, sa tanang mga taga Lapu-Lapu, we'll see you there later, guys. So, uh, nag-makeup ta ginagmay, guys. Nag, nag, of course, akong favorite nga sales lady nga para pang eyebrow and sales lady nga kuan. Uh, asa nga na na eh? Kanang mascara. So, nindot jud kay ang sales lady nga brand because lasting jud siya and matte pa jud siya and waterproof. Di gud siya mo smudge, uh, di sad siya mo smear. Okay? So, mao lang sana guys kay magpa-music sa amin ni Daddy. So, kami lang duha guys, nabilin ang mga bata dito tanan. Although, I think silang Ninya, mulakaw na sila karong gabi because they're gonna attend the blessing of sa balay sa one of the barkadas ni Butchoy. But siguro murag magda sila aning car. Car ni Alas. And then, dadon nila si Alas, of course. So, ana, kana lang sa ako ang update for today's video. Uh, by the way, na-publish na nako guys ang akong video pagka Friday when we celebrated the advanced celebration ng Kuya's birthday. So, I publish na and hopefully mananaw mo guys and hopefully you will still keep on supporting me. Especially that during that birthday party, didto ang akong usa sa avid supporter, si M. Hi M! Si M og yang bana, si Earl. So salamat kaayo guys sa pag-adto sa birthday sa akong anak.
And muadto sad sila di ay sa imbitado pod sila sa kasal ni Ken Ken. So that's it guys. Mag-music sa mini Daddy. Guys, so papasok na kami sa Old Bridge to da.
Old Bridge.
Yeah, so we're on our way to Lapu-Lapu City, Old Bridge. It's, what time is it? It's one o'clock na? Yeah, mga one plus na guys. Ah, almost one. Kasi nag-explore-explore lang kami ni Daddy dito sa Lapu-Lapu. Kasi nga marami ditong ukay-ukayan guys. So we decided to have a date na rin. Kasi it's Wife's Appreciation Day daw today guys. Char. Ayan yung Old Bridge. Seldom lang talaga ako nakakapunta dito guys. Unlike dati where I used to work here sa M C D P. Ano, not M C D P. Uh, so tingnan ito dad.
Basta baka sa Mepsa.
Basta sa M E P S two ko ato guys. Uh, I stayed there for nine months. I worked there for nine months and then I resigned.
Oh, linaw kang dagat oh.
Ayan, o, tingnan nyo naman tong Lapu-Lapu.
General Milling.
Yeah, General Milling Corporation. Yan. Yan, dyan, yan, dyan, dyan, dyan. Well, na-maintain pa rin din naman nila yung old bridge.
Nanay kural oh. Nanay chicken wire.
Yeah, na-maintain pa rin naman nila guys. Pero nilagyan na nilang chicken wire dito. Why? Because marami nagsusuicide. Marami kasing nagja-jump dito guys, nagpapakamatay. So kaya the management decided, or the government of Lapu-Lapu decided to put some fences on it, on their bridge. Para sa akin, mas better din. Diba? So mamaya uli. So guys, we're here at uh, Lapu-Lapu Church.
Lapu City.
Lapu-Lapu City. And then, magsisindi kami ng kandila guys for the birthday celebrant namin si Kuya. Kasi alam namin natutulog pa yun eh. So kami na lang. So again guys, ito yung pa-outfit natin. So papasok muna kami sa loob guys. Yan yung Lapu-Lapu Church. Maraming tao pala dito guys. Mag-attend na lang tadad. Attend na lang kami ng mass guys. So andito na kami sa loob guys. And we just uh, lighted a candle para sa buong pamilya and para sa celebrant namin si Kuya. For good health, success in life, success especially sa marriage nila or sa wedding nila ni Papay, sa upcoming wedding nila. And I prayed also guys sa mga lahat ng mga may sakit.
Like mami ko, uh, Daddy Joe, and lahat ng mga friends ko guys na merong sakit, may karamdaman ngayon. So, andito kami ngayon sa loob. one thirty daw yung mass dito guys. So, we're just gonna hear mass muna and then afterwards, uh, mamimili kami doon sa ukay-ukayan. Medyo malayo to dito guys. So, maglalakad talaga kami ni Daddy papunta doon. Pero okay lang, at least nakapagsimba kami. Kasi last week, no, two weeks ago, hindi na kami nakapagsimba dahil nga may sakit ako. Nagkasakit ako ng ubo, sipon. Sipon. So ngayon, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. So, kailangan talaga. Hindi na lang namin dinala si Kian kasi kakagising lang. Ay, and gipanimod na ko guys. Buti na lang nag, ano tayo, sunscreen. So we're just waiting for the mass to start. So yun yung mass.
Birhen, Birhen sa Regla.
Ah, Birhen sa Regla pala to guys. So this is Birhen sa Regla.
Fiesta niya next um no November.
Next month? November, yung fiesta celebration dito ni Birhen sa Regla dito sa Lapu-Lapu. Medyo mainit kasi nga one thirty pa ng hapon.
Nuestra Señora de Regla.
Mm, Maestra Señora de Regla.
Nuestra Señora de Regla.
So yun muna yung ganap ko today, guys. Medyo initan ako dito sa suot ko.
Hmm.
Balhin ta?
Hmm,
Lipat kami guys kasi ang init dito. <laughs> So guys, tapos na kami magsimba ni Daddy. Andito na kami sa mga ukay-ukay nila dito sa Lapu-Lapu guys. So ang dami-dami. <laughs> Ay, pawis-pawis ko na. Good luck sa aking kilay nito. Wala, nice, nice. Oh. Nice to. Pero masyado siyang ano, cr- uh, crumpled. Ato ta sa katong G's. Ha? So, lipat ka. Ay, may mga shorts pala dito, guys. Sandali lang. Hi, guys! We're back! <laughs> Ala, guys, it, it, napuwa jud ko kayo, guys, kay we're done uh, buying ukay-ukay. So, we bought three pieces each from us, from Daddy, and for me. And then, I'm gonna do a haul. Nikabot na lang ako sa balay when I arrive home. So, it's so hot, guys, because when we arrive, it's around one o'clock.
Pumunta na ako sa tagi.
Uy,
Sa tagi ano.
dire, guro. Lusot mo ta simtimbahan.
Asa pala syudad? Ah.
Asa man?
Tanggi pagkatao. Init kayo, guys.
Salamat.
Timing na timing na nakaganito ako.
Ah, ah.
Ay, but anyway, we were able to hear mass. And then, ang ano namin, ah, bumili pala kami ng pagkainit-init naman ni bagong luto. fifty pesos lang to, guys. O, di ba? Kasi na nag-crave ako ng mani lately.
Boss, asa gyud para syudad, boss? Asa gyud? Muditso ako. Ah, sige, salamat.
Nakuha ni mo, wa?
Oo.
Okay. Ay, grabe guys. Super. Anyway, may gamot naman ako dito sa uh, ano ko, allergies ko. So, baka uminom ako. Ay. Ah, ouch! Ouch! Ay, grabe talaga guys. Ang init talaga dito. Kasi kagabi, kahapon, ang lakas din kasi ng ulan. So, nibawas lang po ng panahon. Okay, so I'll freshen up sa guys ya. Mag, mag andam sa kusmani. And then we bought another set of water. So, ni, nag-refill ako guys kasi naubos. Grabe. Grabe inom namin ng water ni Daddy. So, uh, we passed by two ukay-ukayans. The first one that we passed, di namin bet kasi parang masyadong tsaka yung mga uh, ano nila items. So, napunta kami sa pangalawa, at tatlo, pangat, tatlo pala yung pinuntahan namin. So, yung pangat, pangalawa is tag sixty-five all.
And then,
Meron sana ako nakitang bag doon for mamili kasi balak ko sana siyang bigyan ng bag. Kaso marami na siyang chips na, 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 ano na ba? Chip na yun, na chip na yung mga leather niya. So baka hindi niya magustuhan. So hindi ko na lang binili. And then the third uh, ukay-ukayan, oh, napagaidagan rin do, was yun na yung ano, last namin. Andun na kami nakabili. So I went with mga floral and then meron ako nung nabili na Burberry na long sleeves na may tatak talaga na Burberry, guys. Kasi magagamit ko yun sa office because the size is really, for me, it's medium. So happy naman ako na nakabili ako ng ano. And then the total na nabayaran namin is around three hundred lang yung lahat. O, diba?
hello.
Sige. Sige. So pabalik na kami ni Daddy, guys. Pabalik na kami sa city. And then, asa ta dat? S M?
Ah, uh, oh, sa ta, carbon sa ta.
Carbon ya ato na sa tag seaside.
Ah, seaside.
Ah, sige. So, carbon muna kami guys. Mamimili kami ng mga veggies nga. Yung mga kulang sa bahay na mga uh, like uh, Bombay. Wala na kaming Bombay. And then, pupunta kami ng S M Seaside after. Magpapalamig.
Already! Mga kators, we're back! Dumaan muna kami sa Robinsons Galleria because I'll be looking into some dresses para sa kasal ni na Kuya, guys. Kasi nga, uh, parang hindi na lang siguro kung magpapatahi because it's gonna be so costly and it's so impractical. I cannot use that anyway, so might as well bili na lang ako ng damit na dress na magagamit ko sa ibang occasions, hindi lang sa kasal. So marami kasi dito sa kay Tata, ito yung friend ko na, or ano, batch ko. Batchmate ko siya guys, na meron siyang mga branches of uh, clothing lines. So magtitingin-tingin ako dito. I'm just waiting for Daddy kasi kinuha niya yung ticket sa uh, Lotto kasi bibili daw siya ng Lotto. Tapos, after namin dito, maghintay kami ng oras just in time for the carbon. Kasi baka hindi, wala pang mga display doon ng mga vegetables at this time. It's still four o'clock man pa naman in the afternoon. So, ano na lang, hintay-hintay na lang muna kami na parang, uh, uh, ano ba yon? Huwat lang ni mo, uh, ngit-ngit na guys ba, mga around six o'clock. And then, ano, adto mi sa Carbon nga para magpalit mi og mga veggies and that's it. And after that, uli naming daddy. Nabusog jud ko sa mani, <laughs> guys. Actually, we bought one tub of peanuts. Uh, fifty pesos lang siya. So, andito na si Baba. So, mamaya guys, bili mo na si Daddy ng Lotto. Sana manalo kami ng millions para wala na kami magiging problema financially. Gusto ko yung blouse ko guys, actually. Eto, pakita ko sa inyo. Mahaba kasi to. So, uh, ang ginawa ko guys, ayan. Yan yung ginawa ko. Tapos naka-jeans. So, yan ang ginawa ko sa top, top na to. Gusto ko kasi to guys, galing to sa tita ko. Galing to sa tita ko. Sunod isa, bi, kaya nag-vlog ko. Hmm, ipod ko mako. Nara, oh. And then, ano pa ba yung sinasabi ko? Uy, kalimutan ko na tuloy. Nawala siya, nawala guys, nawala. Nakalimutan ko talaga kung ano yung sasabihin ko. Ang ate is andun sa second floor, third floor yata yon. So, doon kami pupunta ni Daddy. Doon tayo. So, miminsan lang din kami guys dumadaan dito or uh, namamasyal dito kasi medyo malayo dito and pricey. Especially their groceries. Ah, grabe.
Ayan, so akyat lang kami sa second floor yata yung sa kay ate. So kung ano mo yung mapilian, mapili ko dito, sasabihin ko si Ate Angie kasi she's also planning to buy ano. And mind you guys, meron pala akong update. <laughs> Meron akong ibabalita sa inyo. Si Sharon at Gabby <laughs> ay magko-concert sila sa Manila ngayong October twenty-seven. So kanina nanood ako ng live ni Sharon. In-announce din niya guys na after nila sa Manila, they're gonna have another concert. And dito naman siya sa Cebu. Murag na pa dito. Dito naman siya sa Cebu, sa New Star guys. So aabangan talaga namin yan guys. Um, baka manood din si Ninya. Si Gian daw, ang anak ni ate, since she's working in New Star, um, ano, ate will ask kung meron bang discount sa mga empleyado. Kasi definitely guys, manonood talaga kami. Kasi it's a chance. It's a once in a lifetime lang talaga guys na makita namin yung aming idol na si Sharon. Kahit na tumaba na siya, lumiit na siya, pumayat na siya ngayon. Love pa rin namin si Sharon. Sige guys, so hanapin ko muna yung ate guys and I'll be right back. So yan na guys, ate, hindi nyo kita. Ayan. Ayan ate. Yan yung pupuntahan ko ngayon. Pasok tayo guys. Guys, may nakita akong dress. Ayan. Long dress siya. Tapos may paganyan siya dyan. And then, uh, off shoulders dito. Ayan. I'll post a picture para makita ni Papay. Guys, tapos na ako nakabili guys. Actually, nagustuhan talaga ni namin ni Daddy yung dress. Very simple pero elegant siya. And bagay na bagay siya sa akin. So, excited ako doon. So, nag-down lang ako guys ng half kasi the price is two four. So, half lang yung binili, uh, yung binayad ko, and then the other half would be after ko na makuha yung dress. So, at least meron na akong dress. Simple lang siya. Ang, ang ano kasi ng motif ni na kuya is rustic brown. So, rustic din yung ano ko, damit ko para bumagay siya sa kasal nila. So, sila daddy kasi magbabarong sila courtesy of the ano, uh, kasi isang beses lang naman yan kasi guys. So, uh, masyadong impractical kung bibili pa kami ng barong ni na daddy. Ang mahal pa naman ng barong. So, meron namang naka ano doon sa coordinator nila, wedding coordinator nila. So, magsusukat sila daddy October one din. Lahat ng mga entourage. Para kung ano man yung mga alterations is maano na. So, we're preparing na talaga guys kasi malapit na talaga yung kasal ni na kuya. That's gonna be two months from now. Init lagi diri. Hala, wa na yung mga stall-stall diya oh.
So, snacks lang muna kami ni Daddy guys kasi medyo nagutom. Gusto kong siomay. Kato. Kato, Dad. Medyo nagutom uli ako sa kakasukat. Ayoko ng rice. Uh, ay, siopaw. Na, may siopaw. So, bili kami ng siopaw. Snacks lang kami ni Daddy, guys.
Are are ko diri ko.
Ari sa uban ko diri. We'll be right back.
Supaw kuan Lomi ba?
Ha?
Lomi.
Namoy lomi? Oh, kana nga lomi imo, Dad? Or lugaw di imong gusto?
Lomi.
Ha?
Lomi isabot supaw.
Oh, sige, usa ka lomi day kay di man ko ana. And then duha ka siopaw day. Magutom mo. So, mamaya uli guys. So, we're having siomai, ah, siomai, siopaw, favorite namin to, snacks.
Grabe ang snack. Snack.
And Daddy is having lomi. And water, of course. No soft drinks. Alright. Kain tayo, Dad.
Kaon, kain tayo.
<laughs> Ngaon ta, guys. So, we're done eating ni Daddy, guys. Yung siopaw. So, we're gonna be heading to Carbon na para bumili ng malit mi og mga lamas, guys. And then, uh, off we go. Naantok ako, guys. Napagod ako sa kakaukay. Walang katao-tao kayo dito, guys. Dili kayo daghan. There's not much people here in Robinsons Galleria. Maybe because, ano, um, majority of the people andun sa S M, Seaside, City, sa Ayala. Kasi dito kasi masyado siyang uh, malayo and walang masyadong ganap dito. Walang mga masyadong establishments. So, if if I were if I were a family, so kung family family kayo, magmamamasyal kayo, you might as well go to a mall na kumpleto. Dito kasi hindi sila kumpleto lahat. And wala pa silang mga uh, weekly activities, like walang mga programs, ganon. So kaya, tsaka. So dito lang kami dum um, dito kami nga nagpunta because of my dress. Kasi nga kinailangan ko na talagang um, mamili na ng dress as early as now. Mag-lipstick lang muna ako, guys.
Para, ano, wala na akong magiging problema. And then si Daddy lang naman is, ano lang naman si Daddy. Simple lang din kami. Gusto ko lang talaga guys sa kasal ni Kuya, si Papay talaga yung mag-stand out. Uh, para bongga talaga yung kasal ng dalawa. Itong yung dalawang to. So nasa background lang naman kami ng papa nila. So okay lang yun. So I don't know kung ano yung magiging hairstyle ng buhok ko. Kaya nga hindi pa ako nagpapagupit din guys. Yun din pala. Kasi nga, hinihintay ko nga talaga yung kasal ni Kuya. Kasi gusto ko mahaba yung hair ko ba. Kung pwede ako mag-extensions, baka. Basta tingnan lang natin. Pero definitely magpapa-makeup ako sa coordinator nila kasi ang ganda nila mag-makeup guys. Yung nag-makeup kay Papay during sa prenup nila, I really love sa mga gamit niya, ang gaganda. Ang gaganda ng mga qualities ng ano, mga produkto nilang ginamit at nilapat sa mukha ni Papay. So yun ang gusto ko din na gumawa sa amin, sa amin ni Ninya. Yung mga damit ni na Ninya, kasi si Ninya is and Butcher are part of the entourage. Meron na rin sila doon guys sa coordinator nga. So sila na lang yung mag-fit. October one, yung fit nila sa lahat ng mga entourage. Kasama na doon si Daddy Glenn. Ako, hindi na. So bale, siguro magpapabili na lang ako kay Kuya ng bagong wedge kasi napakpak na talaga yung wedge ko guys. Biro mo ba naman, ilang taon na rin yun sa akin. So it's just about time na bumili na rin ako ng, ayoko ng uh, heels na masyadong ano, hindi, hindi ko na, hindi ko yung kakayanin. Ang bagay doon sa ano ko, kasi brown siya guys, ang bagay doon talaga is wedge. Kung sa wedge yung ano, bibilin ko, mas makakalakad ako ng mabuti compared ko kung maghi-heels ako. So, yun. So, excited ako talaga guys sa kasal ng anak ko kasi last year, uh, dali-dali kasi yung guys, hindi kami nakapag-prepare talaga that much last year nung kinasal si Ninya. This year talaga na planado, meron talaga silang wedding planner, wedding coordinator palang tawag dyan. So, nakaplano talaga lahat. So, ang gagawin na lang namin is mag-check-in kami sa Marco Polo and then uh, doon na kami lahat, uh, doon na kami uh, magwi, ano ba yun? Magwi-wait. Kasi parang the night before sa wedding nila, doon na kami mag-check-in lahat para freshness, 'di ba? Fresh kami lahat. And then, so I'm looking forward to that day. Sana walang, hindi, mas, hindi umulan. Sana maganda lang yung ano ng panahon noon. Okay? So, siguro hindi na lang ako magva-vlog, guys, pagpunta namin ng Carbon kasi nakakatakot kayong mag-vlog dun sa Carbon, guys. Ang dami-dami mga snatcher. Di ba, Dad? Hindi na lang ako magva-vlog doon and I'll end my vlog for today. Namin dalawa.
We'll see you guys on our next vlog, people. And sana, suportahan nyo pa rin palati yung aking channel, Simplytors, guys. I'll see you guys again. And good luck. And ano, thank you pala sa lahat ng mga supporters ko. Sina Ambre, April, Busha Family, si Earl, si, si M, and Gwendy, and sa lahat ng mga bago kong subscribers, guys. I'll see you guys again. Enjoy your weekend, guys. Ingat kayo parati dahil nga mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!